I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobrang hectic talaga na schedule ng ating Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga at meron silang teleserye na araw-araw nga ay meron nga silang taping. At ngayon nga guys, dahil na nga rin sa kanilang mga iba pang projects ay talagang ito ang ating Donny at Belle ay makikita nga natin sa kani-kanilang mga mall show. Lalong-lalo pa nga ito ang ating Donny na kagagaling nga lang sa Cebu. At ngayong araw naman guys ay nasa Cebu na nga rin ito ang ating Belle Mariano para nga sa Sinulog Kapamilya Caravan 2024. At sobrang excited na nga rin ito ang ating Belle Mariano dito. At narito pa nga guys ang bawat post.